Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shout out and Merry Christmas, good morning from Kuwait, no? At uh, yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, since last night, hating gabi dyan sa Pilipinas bago mag uh, alas dose ng gabi. Uh, may, napanood ko yung vlog uh, live ni Pambansang Loyal. So, ang daming, uh, dahil may tradisyon, ang mga Duterte every year na namimigay ng mga pinaskuhan or pamasko sa mga Davao, uh, nasa Davao City, no? Nasa kanilang nasasakupan. Kasi ako, sa Davao Occidental. So, doon din sa aming lugar, mga lalabs, mga bayots, yung mayor din namin doon at ang governor, namimigay din ng pamasko na ano, pang spaghetti at pang macaroni. So, dahil kami ay Muslim at hindi nagsiselebrate ng Christmas, so, yung pang spaghetti at macaroni, lulutuin lang yun ng anak ko doon sa New Year. <laughs> Libre na. <laughs> So, sa Davao City, mga lalabs, mga vayots, eh, ito. Kagabi, hati, uh, mga alas diyes hanggang alas onse, ganyan, no? May live si Pambansang Loyal. So, napanood ko doon, no, ang dami ng mga nakapila. Of course, naghihintay. At uh, meron pa doon isang babae na na-interview ni Pambansang Loyal, ni K P L, eh, galing daw din sila sa pila doon kay uh, yung Nograles na ano ni Pangulo ni Tatay Digong magiging uh, katunggali niya sa election next year. Na ang haba daw ng uh, hindi naman daw gaano karami kahaba ang pila. Ay nagtaxi pa daw sila pumunta doon, gumastos pa, tapos yung uh, <laughs> yung binigay daw tag fifty pesos lang. <laughs> Ang balita daw na seven hundred daw ipamigay tapos may sampung kilong bigas. Eh yung pala fifty pesos lang, wala na. So yun, pumila sila dito. At mayroong taga GenSan, mga lalabs, mga bayots. Hindi lang pala taga Davao City ang pwede mabigyan ng uh, pamasko ni Duterte. May taga GenSan nakapila pumunta doon. So ito yung uh, balita ito ng Davao, Davao News Today, no? So ito yon. Mm. Davao News Today. Masyado kasing mano eh. Sandali ah. Sabi dito, with some coming as far as Marilog District starts with uh, to thicken at the entrance of Central Park in Bangkal, Davao City on Tuesday afternoon.
A day before the start of the distribution of food packs outside the ancestral home of former President Rodrigo Roa Duterte's family on Christmas Day. So sa Bangkal pala tong sin, uh, baha ancestral home ni Pangulong Duterte. So ito yung mga nakapila. So may pang Noche Buena na sila mga lalabs, mga wayots, di po ba? So ang dami nila nakaupo dyan. So dito natin makikita kung ano yung pamasko ni Marcos Junior at ng Duterte. So ito. Ito yung kani. Ah. So ngayon naman, eight hours ago, balita dito ng Progressive Mindanao uh, page. So ito si V P Sara. Namigay din. Ah, andoon din siya. Oh. Sabi dito, crowd estimated of the people who line up for the annual gift giving activity Pahalipay sa Taal of the Duterte family in Bangkal as of ten A M So, today, December twenty-five, ngayon kanina dyan, umaga. Uh, kasi anong oras na ngayon? Mag-alas, mag-aalas dos na ng hapon doon sa Pilipinas. Eh, due to the large number of people, security in the area was also tightly enforced. Vice President Sara Duterte also arrived at the venue. So, andun si V P Inday Sara, ayan. Ito, ang daming tao. Oh. Muulan pa yata. Or mainit. Ayan, daming tao. So, taon-taon yun sila namimigay mga lalabs, mga vayots ng pamasko sa kanilang lugar. Na kahit papano, sa dami ng tao ganito, walang eh, <laughs> eh. So, ito yung kay Bongbong Marcos. <laughs>
Ang Paskong Pilipino ay ang pinakamasayang Pasko sa buong mundo. Kaya naman, sa kabila ng anumang pagsubok o pinagdadaanan, hindi maiaalis sa atin ang magdiwang.
Ganon.
Simple man ang pamamaraan.
Bisitahin ang mga tanawin sa ating bansa.
Sus!
Panoorin ang makikislap at makikinang na mga palamuti sa ating mga syudad o probinsya.
Dalawin ang mga magagandang simbahan.
Kumain kasama ang pamilya at mga kaibigan.
Hindi naman kailangan magarbo dahil nasa anumang sulok ng bansa at anuman ang ating kalagayan, ang Pasko sa Pilipino ay pagmamahalan at pag-ibigayan. Ang Pasko sa Pilipino ay pamilya. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
So hanggang doon lang yun. Ang Pasko. <laughs> Ang Pasko ay pamilya. Kumain, bumisita, punta, bisita simbahan, tingnan ang magandang tanawin, mga Christmas light, yun lang. Wala nang iba. Ni, wala man tayong makita. Presidente to, ang laki ng unprogrammed fund niya ngayong taon na to, twenty twenty-four. seven hundred thirty-one billion pesos. Wala man lang. Pamasko doon sa mga nasunugan, naputukan ng bulkan, nabahaan. O yung mga mayor doon sa iba't ibang lugar na nadaanan ng kalamidad. Bakit walang mga balita ang mainstream media na kayo ay namimigay kagaya ng mga Duterte sa kanilang lungsod o syudad nila? two hundred fifty thousand katao ang naka-avail, hindi pa doon kasali yung mga sa iba't ibang syudad pa na pumunta doon na kahit hindi ka taga Davao City, basta't andoon ka pumila, makatanggap ka ng uh, pamasko. Pamaskong handog ng pamilyang Duterte sa mga tao. <clears throat> Ang Marcos, wala. <clears throat> Hanggang ganyan lang. Ah, takot mabawasan yung mga ninakaw sa taong bayan. Yung mga nasunugan. Ah. Kawawa nga yung doon sa Negros. Oh. Paskong Pasko. O yung mga, ano pa, tawag dito yung, saan ba yun banda? Sa Leyte. Nagbigay ba si Martin Romualdez doon ng ano? Wala akong nabasa doon sa People's Tonight niya na page, na kanang tabloid <clears throat> sa Pilipinas, na namigay si Martin Romualdez doon sa lugar sa Leyte na dinaanan doon ng uh, baha dahil sa sobrang uh, bugso ng ulan, yung tinatawag ng shear line, na parang animoy dagat na din. Wala.
Takot mabawasan yung kanilang mga ninakaw sa kaban ng bayan, ayaw mamigay sa tao. <clears throat> Tapos ngayon sasabihin, ang Pasko ng Pilipino, yung pinakamagandang Pasko sa buong mundo, ang Pasko ay pamilya, kahit hindi daw ang magarbong handa. Pero kayo, grabe yung magarbo ninyong uh, pagsiselebrate, concert, et cetera doon sa Malacanang sunod-sunod. Tax ng taong bayan. Tapos ngayon, lakas ng loob ni Bongbong Marcos magsabing, kahit hindi magarbo. Ang dami nga ngayong walang kinain sa pa, uh, Noche Buena sa Pasko. Hmm. Diyos ko. Halos walang makaka-afford. Lalo na yung mga walang trabaho. Anong ihahanda nila sa Pasko kahit konti? Kung wala silang kita, magmagnakaw, ganon. Hmm. Magpasko na lang na, mag-inom na lang ng tubig dahil walang trabaho, walang pambili. Marami ngayon sa Pilipinas, nakakalungkot. Hindi lahat ng mga Pilipino ngayon ay masaya ang Pasko. Marami din ang mga Pilipino na walang kinain pana, pagdating ng Pasko.